J Respeto.
Take me in small, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, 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 in the dead of the night.
Hello mga karespeto at isang malamig na hapon sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon sa Summer Capital of the Philippines, sa Baguio City. Dito po tayo magche-check-in sa Newtown Plaza Hotel. At ito po ay matatagpuan sa corner Claro M. Recto Street, Baguio Benguet, Leonard Wood Road. Ito po pala ay halos katapat lang ng Botanical Garden. At ilalagay ko na lang po ang telephone number nila at ang email ad nila dito sa screen kung gusto nyo silang kontakin. At ito po pala ay rated ng Google na four point two over five. Maganda rin po ang review nila dito ng kanilang mga pagkain at ng kanilang hotel. At nagpabook po pala kami sa Agoda. Nakuha po naming room ay deluxe for only three thousand five hundred thirty-two. Good po siya sa two adults and two children with breakfast, parking, coffee, tea, free wifi and drinking water. Akyat po muna tayo sa room natin sa seventh floor at iru-room tour ko po kayo. Pakikita ko po sa inyo kung ano itsura nung napareserve natin na room. At mamaya daw po pala ay kakain tayo ng dinner sa Elements. Titingnan po natin yung restaurant nila. At ilalagay ko po yung price ng mga buffet nila from breakfast, lunch, and dinner.
Are you hungry?
Nandito na po tayo sa seventh floor. At mukhang malinis naman po yung hotel nila. At maganda rin po yung design. So ayan po, ikutan po natin yung camera. So tingnan na po natin yung room natin. Ang kagandahan din po dito sa flooring nila ay hindi siya carpeted. Kasi yung ibang hotel na carpeted, may amoy na parang lumlum siya. So ito po para siyang ano lang, semento lang po siya or tiles. Nandito na po tayo sa loob ng room. Meron po silang veranda. Tapos two bedroom na good po siya sa apat na tao. May T V. Malamig naman po yung aircon nila at meron din silang electric fan kung nalalamigan kayo. Meron po silang table at chair. At ito po yung labas ng veranda nila. Yan po yung mga kapitbahay natin. Sa gawing kanan po na to, dito po gawi yung Botanical Garden. So kita mo rin po dito yung bundok. Pasok po muna tayo sa loob at para mapakita ko na din sa inyo yung C R nila. So yun po yung pinakamahalaga, yung C R. Kailangan po malinis, tapos mabango. So ayan, meron din po pala silang free coffee and bottled water. So pasok na po tayo sa C R. So ito po yung C R nila. Malinis naman po yung C R nila, tapos maganda. Mabango din siya. At sana po meron ding hot water dito. At para hindi na rin tayo mamroblema kasi malamig po ngayon dito sa Baguio. So meron po sila ditong, um, shampoo at sabon. May conditioner na din po. So tingnan po natin ibang amenities nila. So meron din tissue, meron din pong towel, at meron din po pala sila ditong toothbrush and toothpaste. So ayan po. Expected ko na din po na ganito kaganda yung C R nila at room nila kasi three star hotel po ito.
LOL!
So mamaya-maya lang po ay bababa na rin po tayo para kumain ng dinner at i-rate po natin ang pagkain nila from one to ten. So samahan niyo po kami.
Okay.
So ito naman po ang price ng mga buffet nila. For breakfast po is three eighty pesos. At kapag merienda naman po ay two eighty pesos. Kapag lunch naman po ay five eighty pesos. At ang dinner naman po nila ay seven eighty pesos for weekdays. At kapag weekend naman po ay eight hundred eighty pesos. So nandito na po tayo sa lobby at dito lang po yung restaurant nila kung saan tayo kakain ng buffet. Pakita ko lang po muna ang lobby nila ng three sixty at mamaya lang po ay papasok na din tayo sa Elements na buffet restaurant nila. Tikman po natin ang mga pagkain nila dito. At paalala ko na din po na malamig po sa Baguio ngayon. Lagi po kayo magdadala dito ng jacket or sweater para panlaban natin sa lamig. Merienda, two eighty pesos. Tapos dito po tayo magbabayad sa cashier. Tapos bibigyan po nila tayo ng parang wristband. Then pasok na po tayo. So ito po yung Elements na buffet. Dito po sa kaliwa, ito po yung bar nila. Diyan po yung mga drinks. Kukuha po kayo ng kape or mga juices. Ito po yung pinaka-buffet nila. So ang dami pong tao. So ito na po yung nakuha natin. Meron po tayong tempura, meron po tayong sushi, meron po tayong fresh na salmon, meron po tayong um, lechon belly na may uh, lechon sauce. So tikman po natin ang nakuha natin pagkain. At pakikita ko lang po sa inyo yung mga tao dito. At nagpaluto din po pala tayo ng grilled salmon.
Okay.
Wait lang po natin at tikman natin kung anong lasa. Nandito na po ang grilled salmon natin. Uh, sa mga ganitong five star o three star hotel, pwede po kayong mag-request o magpaluto ng salmon or ng steak. Tanong nyo lang po kung anong available nila. Tikman na po natin ang pagkain nila. So tikman po natin ang mushroom. Uh, with chicken po ito. Para po siyang Chinese na luto. Mm. Masarap.
Masarap po yung luto nila na yon, yung dish nila. So tikman naman po natin yung tempura nila. Mukhang masarap din. Hmm. Sarap, malutong, and juicy po yung loob. Fresh din po yung shrimp nila. So tikman naman po natin ang salmon nila. Mm. Sarap. Ang sarap po ang linamnam niya. Fresh na fresh din po yung ano niya, yung salmon niya. Ang sarap po niya isawsaw sa toyo. Tapos na po tayong kumain at i-rate po natin ang hotel nila at ang pagkain nila. Kung i-rate ko po sila from one to ten ay eight point five. Thumbs up po ako sa mga pagkain nila. Halos po lahat ng natikman ko ng mga pagkain nila sa buffet ay masarap. At ang hindi ko lang po nagustuhan dito ay yung sa C R namin na mahirap pong tansyahin yung hot and cold. Lalong-lalo na po ngayon, ang lamig po dito sa Baguio. Ang hirap maligo kapag walang mainit na tubig. Pero sa kabila po nun ay recommended ko pa rin ang hotel nila. Unang-una po dahil sa masarap nilang pagkain doon sa Elements na buffet restaurant nila. Pangalawa po ay doon sa housekeeping na every time po na makakasalubong ko yung mga nag-O J T, yung mga naka-white na t-shirt, lagi po nila kaming binabati. At hanggang dyan mga karespeto ang vlog natin ngayong araw at sana'y nag-enjoy po kayo at samahan niyo po ako sa susunod nating road trip at food trip. Maraming maraming salamat po.
Take me in small, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, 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 in the dead of the night.